Hello, hello po mga ka-friendships. Andito po tayo sa basura kay Mister Bean at ang dami po nilang tinapon na mga baso. Ayan oh, hala. Ang ganda pa nito. Tapos tinapon nila. Wait, may tinapon sila dito. Kunin natin ha. Yung iba po basag. So, hala, isang ano talaga oh. Yung iba po basag na, hindi natin kukunin yung mga basag. Pero, ayan oh, ang ganda-ganda pa po. Ayan pa po mga ka-friendships. Kukunin natin, kukunin natin ito. Papadala natin ito sa Pinas. Ayan oh, sayang naman kung hindi natin kukunin. Sure, meron pa dito. Mag-ingat lang tayo kasi maraming basag po. Ayan. Wow. Yung sa pinakailalim, ano po siya mga ka-friendships? Mga bago pa. Walang basag. Ay, wala pong basag. Ayan o. Pak. Ay, kukunin. Kukunin natin. Sayang. Mm. Mm, walang basag. Papadala natin ito sa Pinas. Hmm? Ang gaganda. Mm. Mag-ingat tayo kasi maraming basag. Ayan.
Wala, wala po ito sa plano na mamasura ako ngayon. Kaya lang po, na-bored po ako sa bahay. So, sabi ko lalabas, lalabas lang ako at mag-ano ba, mamasura baka may ma, ano tayo, maharbat. May nakita po ako dito. Meron pa doon, oh. Ayan. Ay, basag na po. Ayan, sayang. Nabasag na po mga ka-friendships. Hindi na maano, magamit. May mga dog food, hindi ko na siya kukunin. Hmm. Ayan. Ayan, ang mga olive. Olives. Ayan po ang mga ka-friendships. Sa twenty twenty-six pa po yung expiration date. Kaya lang parang warm na po siya. Wala na atang ibang tapon. May ano dito. Ay, basag na po. Ay, basag na po siya, mga ka-friendships. Hindi ko na po siya kukunin. Ayan. May mga chips. Ayan, oh, kukunin natin. Nagtapon po sila ng mga chips. Ayan po. So, ako'y, ako'y aalis na po dito mga ka-friendships. May mga dog food, ah, mga cat food pala. Pero hindi ko na po siya kukunin.
Mm. Mm, wala na po. So, ako'y alis na po dito. Mm, alis na po ako mga ka-friendship. So, punta po tayo mamaya sa ibang location paggabi. So, ako'y magpapaalam na. Uwi na po ako at ito po yung naharbat natin. May mga chips at saka yung mga baso. Ayan, daming baso. Oh. So, ako'y aalis na po dito. Ayan po mga ka-friendships, paalam.